Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At ito na naman ang ating sender. Ayan. Bakit ang lalaki mabilis labasan pagdating sa hana-hana? Sabay sabing, "Ang sarap mo." Ano ba ang napi-feel niya sa partner niya, haha? So, ang ating <laughs> commenter ay isang babae. Bakit nga daw ang isang lalaki ay mabilis itong nalalabasan tapos sinasabi na ang sarap mo? So, syempre, ito yung mga ibig sabihin ng isang lalaki. Bakit sila, kapag sila ay nasasarapan, ay nabibilis talaga sila tapos sinasabi na ang sarap mo? So, ano ibig sabihin? Siyempre, bilang babae po, magbibigay tayo ng suggestion tungkol dito sa ating commenter. Ang isang lalaki, hindi niya ito sasabihin na ang sarap-sarap mo kapag ka hindi na siya malapit na malalabasan. Kasi, ibig sabihin, kaya niya ito sinasabi ang ganitong words, mga kasawi, ay nandun na siya sa 100% na sobrang L na L. Kaya kumbaga, yung mga dirty words na sinasabi niya sa'yo, eto ay yung talagang 100 na hits na na yung sobrang L na siya at alam niya sa sarili niya na talagang malapit na siya. Kaya eto ay sinasabi niya. Kasi alam niyo ba, ang mga kalalakihan, hindi naman eto mabilis talagang malalabasan kung hindi sila masyadong natatakam at hindi sila masyadong nai-excited. Pero kapag once ng isang lalaki ay sobrang excited, sobrang takam, tapos matagal sila na hindi nakipaghana-hana sa kanilang mga asawa or jowa, doon talaga papasok na talagang mabilis lang sila. Lalo hira sila na maghana-hana ng kanyang asawa, kaya kapag sila ay nagkasama, bug, sabog agad. So, ibig sabihin, doon mo talaga mapi-feel na talagang ikaw lang ang talagang kinahana-hana ng iyong asawa. Siyempre, dahil mabilis ito, kasi magtaka ka kung ang asawa mo ay unang pagsasama ninyo tapos ito ay matagal na nalabasan. Ibig sabihin, meron siyang ibang pinararausan or meron siyang ibang kahana-hana kasi nga ang tagal. So, ibig sabihin, hindi ka niya na-miss, hindi siya natakam sa'yo, hindi siya na-excite. Kaya ganun yung mga kalalakihan, tatandaan nyo yan, mga misis or mga kababaihan. Kaya mabilis silang nalalabasan dahil na-excite sila, dahil matagal talaga sila na hindi nakakalabas. At kayo lang ang kanilang pinaglalaanan ng ganito. Kaya sila sobrang excited at talagang sa una pa lang na pagsabak nyo ay hindi na sila inaabot ng ganito katagal at sumabog na lang talaga sila. So, ibig sabihin, magpasalamat ka pa sa part na yon. Lalo kapag ka once sinabi ng iyong jowa or asawa na, Ang sarap-sarap mo. So, ibig sabihin, ando na talagang napi-feel niya yung sobrang sarap. Napi-feel niya yung pagmamahal niya sa'yo na talagang nilalabas niya kung ano yung maiisip niya sa ngalan ng isip at puso at sobrang L. Kumbaga, pinagsama yun ng lahat, kaya yun yung nasasabi niya sa'yo na sobra kang masarap. Kasi yun yung nararamdaman niya. 'Di ba? Hindi naman natin sasabihin yon sa ating mga kaparehas kung talagang hindi totoo. 'Di ba? Minsan, kung mapapansin mo, kapag wala tayong gana, ayan. 'Di ba, hindi naman talaga tayo nagsasabi ng mga ganong salita kasi wala lang sa atin. So, hinahayaan lang natin na matapos yung kapareha natin pero wala kang naririnig na uungol or mga words na ganito. So, ibig sabihin, kapag kayong partner yung lalaki ay talagang ganito yung sinasabi, ibig sabihin feel na feel niya, mahal na mahal ka niya. At ibig sabihin takam siya sa'yo at excited siya sa'yo, kaya siya mabilis na nalalabasan. So yan po yung mga ibig sabihin kung bakit mabilis sila na nalalabasan, mga kasawi. Yun lamang po sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.